Sa araw na ito ay atin pong ginugunita ang pagpapasakit ni San Juan Bautista. Ano po ba ang tunay na kasukatan ng tagumpay ng isang tao? Masasabi bang matagumpay na ang isang tao kapag nakapagtapos na siya ng kaniyang pag-aaral at maganda na ang kaniyang propesyon sa buhay? Matagumpay ka na ba kung napuntahan at nalibot mo na ang iba't ibang lugar at bansa ng daigdig? Matagumpay ka na ba kung ang lahat ng iyong gusto at naisin ay iyong nabibili o kayang bilhin? Marahil matagumpay ka sa tingin ng tao, ngunit hindi para sa Diyos. Dahil ibang-iba ang pagtanaw ng Diyos sa pagtanaw ng tao. Tayong mga tao, kalimitan, mabilis humusga. Mas nais nating ibaba ang tagumpay ng ibang tao at iangat ang ating mga sarili. Mabilis nating makita ang kahinaan at kapintasan ng iba, samantalang ang ating sariling kakulangan ay hindi natin nakikita. Kaya kahit minsan kung anumang hadlang sa atin, una natin itong iniaalis sa ating buhay. Ganitong ganito po ang nangyari sa ating ebanghelyo sa araw na ito, sa paggunita natin ng pagpapakasakit ni San Juan Bautista. Narinig po natin na dahil sa labis na pagkainggit, humantong ito sa mapait na kamatayan ni San Juan. Sa kaarawan po ni Herodes, nagtanghal ng sayaw ang anak ni Herodias na si Salome. Pagkatapos ipinagkaloob ng hari sa kanya na ihiling kung ano ang gusto niyang matupad. Dahil sa kautusan ng ina, hiniling niya ang ulo ni San Juan Bautista sa isang pinggan. Kaya iniutos niya sa isang bantay na pugutan ang ulo ng mangangaral at pagkatapos ilagay sa plato at ibigay sa dalaga.
Para kina Herodes, Herodias, Salome, ang kamatayan ni San Juan Bautista ay isang malaking tagumpay para sa kanila. Ngunit hindi nila alam, ito ay isang napakalaking kasalanan. Ang inakala nilang pagkabigo ni Juan Bautista ay isa namang tunay na tagumpay para sa mangangaral. Para kay Juan Bautista, ang tunay na tagumpay ay maihandog mo ang iyong sarili sa ngalan ng pag-ibig at pananampalataya sa Diyos. Uulitin ko po, para po kay Juan Bautista, ang tunay na tagumpay, hindi propesyon, hindi kayamanan sa mundo, kung hindi ang maihandog mo ang iyong sarili sa ngalan ng pag-ibig at pananampalataya sa Diyos. Kung sa tingin ng tao, ang kaniyang kamatayan ay isang kalunos-lunos na, pagbig, na pagkabigo, para sa kaniya, ito ay isang dakilang kamatayan. Isinugo din ni San Juan upang ihanda ang pagdating ng Panginoon. Siya ang nagbinyag kay Jesus Nazareno bilang tanda ng pakikipag-isa ng Panginoon at pakikipag-ugnayan sa atin ng Diyos. Si Juan Bautista may mabuting kalooban at punong-puno ng pagpapakumbaba. Hindi mahalaga sa kanya ang kaniyang pansariling karangalan. Hindi mahalaga sa kanya ang mga papuri ng tao. Ang mahalaga sa kanya, makilala ng tao ang tunay na liwanag, ang tunay na tagapagligtas, ang tunay na Panginoon na si Jesus Nazareno. Kaya naman hanggang sa malupit na kamatayan ni Juan ay hindi nawala sa kanya ang pananampalataya sa Diyos. Hindi siya tumigil na magpahayag ng katotohanan kahit buhay, kahit ulo niya ang kapalit. Tinulugsa niya si Haring Herodes sa kaniyang pakikiapid Walang sino man ang nangahas at naglakas ng loob na magsabi ng katotohanan maliban kay Juan Bautista. Ito ay isang pag-aalay na kahit ang kaniyang kahuli-hulihang hininga, hindi niya ipagpapalit sa ngalan ng katotohanan, hindi siya bumitaw sa pananampalataya sa Diyos. Kumapit siya kahit buhay niya ang kapalit. Mga kapatid kay Kristo at mga kadeboto, ngayong araw na ito, napakagandang paanyaya sa atin na sa pamamagitan ng ating debosyon at pananampalataya, magliwanag din ang ating buhay kagaya ni San Juan Bautista. Bato-bato sa langit ang tatamaan, huwag magagalit. Madami po sa atin na imbis maging liwanag, nagiging dilim para sa iba. May mga pagkakataon kasi na imbis maging instrumento tayo ng kapayapaan, tayo pa mismo ang nagiging mitya ng kaguluhan. Imbis na maging daan tayo sa pagpapatawad, tayo pa mismo ang nagmamataas at ayaw magpatawad. Imbis na magpakumbaba, pinaiiral pa natin ang ating pride. Imbis na maging masaya sa tagumpay ng kapwa, tayo pa mismo ang pinagmumula ng inggit at paghihiganti. Imbis na magbigay, tayo pa mismo ang nagiging madamot at makasarili. Imbis na ibuhos ang pagtulong sa simbahan, sa maraming pagkakataon, nag-aalinlangan pa tayo. Mga kapatid kay Kristo at mga kadiboto, isa sa napakagandang hamon ng ating Ebanghelyo sa araw na ito ng pagpapakasakit ni San Juan Bautista, magbago na tayo. Hindi bukas, hindi sa isang araw, hindi sa isang buwan, kung hindi magbago na tayo ngayon. Amen. Purihin at dakilain natin ang ating Panginoon, ang mahal na poong Jesus Nazareno.